Hello mga kabayan, magandang magandang gabi. Ang oras ngayon sa Poland ay 7:07 ng gabi. Ayan, i-share ko sa inyo yung experience ko ngayon sa pinasukan kong company. Ako ay nagtatrabaho sa food manufacturing company. Ang pangalan nito ay Jedrusia. Isang dumplings company na nagsusupply ng mga dumplings, lumpia, pancake, mga ready-made na pagkain o ready to cook na pagkain na dinadala o dinidistribute sa mga tinatawag nilang mga mini grocery o yung mga malalaking grocery dito sa Poland. Kumbaga, isa sila sa mga nagsusupply nito.
Supplier.
Isa sila sa mga supplier na nagsusupply ng mga pagkain. Ayun, naka 4 days na kami ng mga kasama ko, nila Kuya Leo, ayan, nila Kuya Brian, Jester. Ayan. Eh, sa una, ang nangyari, first day namin, ito pala, explain ko sa inyo kung paano kami nakapasok muna. So, nakalagay sa working permit namin yung pangalan ng company na yan. Nasa Pilipinas pa lang kami, pangalan na sa amin yung pangalan ng company na papasukan namin ngayon. So, ugaliin yung tignan, di ba? Ang kalakaran kasi dito sa Poland, lahat dito ay under ng agency. So, yung agency mo, magbibigay ng working permit sa'yo, tapos sa working permit mo, may nakapangalan na yan na company mo na papasukan dito sa Poland. From Philippines ha. Kailangan from Philippines, makikita nyo yung pangalan ng company nyo sa agency nyo na naglalakad sa inyo dito sa Poland. Yung ibig ko sabihin, yung agency nyo dito sa Poland, dapat pag nagbigay ng working permit sa inyo, dapat merong nakapangalan na company niyo. Kasi pag wala, eh, syempre, hindi natin alam. Baka ilagay ka dun sa mahirap na trabaho or baka ilagay ka dun sa mababang sahod. Kaya pagka nag-issue ng working permit sa inyo, dapat makita nyo kung anong nakalagay na company. So sa amin, ang nangyari, ganun nga, nakita namin yung company namin na pagtatrabahuan at tumugma naman dun sa working permit namin. So ang ginawa namin, dumating kami dito sa Poland, kumuha muna kami ng PESEL number, Bank, nag-open kami ng bank account number. Tapos, nagpunta muna kami sa company. Ginawa namin is, in-interview muna kami ng director mismo ng company. And then, tinanong kami kung ano yung naging experience namin sa Pilipinas. Tapos, after nun, pinauwi kami. Pagkatapos, nagantay pa kami ng another day kasi nga pinag-medical kami. Ang pagka sa food manufacturing pala, ang magtatrabaho, may medical. Isa dyan yung sa scope test, yung sa dumi natin, isa dyan yun sa physical test. So sa physical test naman, hindi ka naman paghuhubarin. Bali, kukuha na ka ng dugo, kukuhanin ka ng, ano ba yun, yung parang lalagyan ka ng aparato, parang sa puso mo, yan. Tapos, kukuha na ka na para dun sa mata mo, kung colorblind ka ba or may diferensya ka ba sa mata. Yan, yun yung mga medical dyan na. Tapos, yung pinakahuli, yung sa ihi mo. Kailangan din nilang i-test yung ihi mo. Then after nun, nagantay kami ng mga ilang araw para dun sa result ng medical. After medical yun, pumasok na kami. So, yung araw na pumasok kami, bali, pinapasok kami ng 8 o'clock para may orientation. So, orientation, i-explain lahat ng rules and regulation, i-explain lahat na kung ano yung gagawin, kung ano yung mga dapat or hindi na gawin do sa company. And then, as much as possible, sabi nila, ang pinakamaganda dito sa sinabi nila, kapag nararamdaman mo na hindi maayos ang pakiramdam mo, pwede kang magpaalam at hindi pumasok. Okay lang yun kasi nga, ang mahalaga sa kanila yung kalusugan mo. Ang mahalaga sa kanila ay okay ka pagpasok ng trabaho. Yun. Magpapaalam ka nga lang pagka mag-a-absent ka. And then, after nun, after mag-orientation, ayun, inikot na kami sa production. Ayun, yung production naman na yun, nakita namin yung buong proseso, inikot kami ng supervisor o ng team leader doon para makita yung mga kung ano yung ginagawa, kung ano yung nagiging proseso doon sa pagkain.
Kung ano yung mga dapat trabahuin o dapat natin gawin. Ang maganda dito sa production na to, sa company na to, hindi ka mai-stay sa isang area. Kumbaga, dito ka muna sa dumplings. Mamaya, papupuntahin ka sa salting area. Mamaya, papupuntahin ka dun sa ready-made na mga pagkain. So, meron, matututo ka at matututo kasi lahat ng trabaho na pwedeng ipwesto sa'yo, mararanasan mo. Ang pasok nga pala namin dito is 6 o'clock ng umaga hanggang 6 o'clock ng hapon. So, ibig sabihin nun 12 hours, di ba? At ang kagandahan pa nito, kung may overtime ng weekend, pwede ka pang pumasok ng Sabado. Pero, ano mo na, nasa sayo na yung kung kukunin mo or papasukan mo or hindi. Kasi karapatan mo yon, sabi nila. Kung ayaw mo pumasok, okay lang. Kung papasok ka, okay lang din. Yun ang maganda. Yun ang mahalaga sa kanila. Hindi sila yung sabihin mo na pipilitin ka nila pumasok, pipilitin ka nila na magtrabaho, hindi. Ganon sila. Ganon dito yung mga Polish. Kaya depende na nga lang kung yung katawan mo eh sanay dun sa trabaho. Ang magiging problema mo lang talaga dito kung hindi mo makakayanan yung trabaho, talagang sasakit yung katawan mo, maninibago ka. Yun yung kumbaga eh makakagulat siyempre sa akin, sa katulad ko na hindi naman ako ganun ka ano sa production area. Nagulat ako kasi nga siyempre nung nandyan ako sa Pilipinas, eh ang trabaho ko is food delivery rider. Tapos nag-apply nga ako dito as OFW, as factory worker. Nagulat ako, siyempre may binubuhat ka, may tinutulak ka na mabigat, di ba? Nakakagulat lang, pero siyempre kailangan mo tanggapin, kailangan mong trabahuin kasi nga yan yung tinanggap mo, yan yung trabaho na pinasukan mo. Siguro mga ilang weeks lang o mga ilang buwan lang, makakapag-adjust yung katawan, di ba? Depende na nga lang kung gusto mo yung trabaho. Kasi dito, as long as yung visa mo is accepted pa or may ano pa, may yung visa mo eh may kumbaga eh valid pa, pwede ka pang maghanap ng ibang trabaho, pwede ka pang maghanap sa ibang lugar na komportable sa'yo.
Ayun, at least naka 4 days na kami. Kahit papaano eh, may hintayin kaming sahod. Kahit papaano may panggastos na. Ayun lang, shinare ko lang sa inyo yung aming experience, ang aking experience about sa trabaho namin ngayon. Sa mga susunod pang video, i-explain ko sa inyo kung ano yung mga ano natin, mga iba pang experience ko, experience namin kasama ko dito sa aming trabaho.
Lemon.
Kaya mga kabayan, guys, maraming maraming salamat po sa nanood at nagtiyagang makinig sa aking shinare na experience dito. As a OFW, as a first timer, talagang nakakagulat, di ba? Shoutout nga pala sa mga kasama namin dyan na nag-a-apply ng trabaho. Tuloy nyo lang yan. Walang susuko. Yung mga nagkaroon na dyan ng slot sa BLS, good luck sa inyo. Sana magkabisa na kayong lahat. Okay? Bye-bye.